Good day everyone. So ipapasilip ko ngayon yung ating isa sa ating mga alaga, itong kambing, yung puti saka itim, tapos yung maliit, yung may puti at itim sa kanyang katawan, sa tatay ni Mission. So ayan, tapos lang lang kumain ng dahon ng saging, kumuha tayo kasi sobrang init. So kahit pa paano, eh, meron silang nahihigop dyan na, na meron silang nahihigop na tubig sa, dyan sa dahon ng saging na yan. So meron din yung protein. So kaya ayan yung ating pinapakain ngayon. Pero kaninang umaga, pinapakain, pinakain yan ni tatay ni Missus ng mga damo, tapos dahon, dahon ng mulberry. So ito naman yung ating mga pabo. So ayan yung talagang binibenta ko. For releasing na yan sa end of the month. Hintay lang natin malagla, ma-, gumaling ng tuloy kasi may bulutong sila. So three months na yan sa end of the month, benta na natin yan. Benta na, bibenta ko ata dun mga apat. So magtitira ko ng isa. Tapos yung the rest naman, hanggang sa December na yun ang schedule, ang schedule nun para benta naman natin. So ito yung ating mga kambing. Yan, lalakas na nilang kumain. So ayan, buntis tong itim. So sana nga eh mga anak na. Tapos ayun, sana mga tatlo man lang anak para swerte, di ba? At ang sunod na mga araw eh, kaya hanggang ngayon pala sumisilip ako kung baka may magbenta ng medyo mura-mura na may breeder na o isa pang babae. Pinag-isipan ko bumili pa ng isang babae. So ayun lang. So guys, pa-like na lang, pa-share, and pa-subscribe. So ito yung ating pasilip sa ating mga alaga na kambing dito sa ating Mark and Tin Backyard Farming. So nakakawala ng stress pag meron kang alaga. Yan, ito yung kulungan, nat-, kulungan natin. So yan, lakas nilang kumain. Ba't talaga pag ano, nakakawala din pala ng stress tong ating mga kambingan. So yun lang guys, salamat po. Have a nice day.